Pagkatapos ng Eucharistic prayer, tutugon tayo sa panalangin bilang mga anak ng Diyos at gagamitin natin yung perpektong panalangin na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo mismo. Napakayaman ng panalangin na ito at dito sa loob ng banal na misa, dito siya nagkakaroon ng katuparan. Pamilyar at kabisado natin mula pa sa pagkabata itong Ama Namin at dinadasal natin sa lahat ng pagkakataon. Uh, ginagamit natin sa opening prayer, sa, sa Santo Rosario at sa iba't iba pang mga uh, pagkakataon. Pero ibang level kapag ito ay dinadasal dito sa loob ng banal na misa. Bakit ko sinabi yon? Ating himayin. Sinisimulan natin yung panalangin sa Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Sa ibang mga pagkakataon, hinihiling natin na ang Diyos ay sambahin ng lahat ng tao, pero habang tayo nananalangin, hindi tayo sumasamba dahil ang pagsamba palaging may kalakip na pag-aalay. Pero sa loob ng banal na misa, tayo ay nasa harapan ng trono ng Diyos, nasa harapan ng kanyang makalangit na palasyo at sinasamba ang kanyang pangalan. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Ang kaharian ng Diyos, tunay na nasa piling natin sa misa dahil nabuksan ang pintuan ng langit at kasama natin yung mga anghel at mga santo na nasa langit. Kasama natin yung uh, ibang mga Katoliko sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kasama natin yung mga uh, kapwa nating mga Katoliko na nagdurusa sa purgatorio. Buong simbahan, buong kaharian ng Diyos ay tunay na magkakasama na, at uh, sumasamba. Kaya hinihiling natin na matupad ang kalooban ng Diyos doon sa langit dahil kasama natin ang langit at dito sa lupa. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Sa ibang pagkakataon, ang hinihiling natin na pagkain ay yung ating pangangailangan. Pero sa banal na misa, ang hinihiling natin na ating pagkain ay yung makalangit na mana. Yung pagkain ng katawan, ng isip at kaluluwa. Yung pagkain na nagbibigay ng buhay na walang hanggan.
At patawarin mo kami sa aming mga sala. Sa loob ng misa, sa bisa ng dugo ng ating Panginoon na inialay sa Eukaristiya, ay natatanggap natin yung kapatawaran para sa ating mga kasalanan. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, nangangako tayo na ipapalaganap natin ang awa ng Diyos na ating tinanggap sa Eukaristiya sa pamamagitan ng pagbibigay din ng awa sa mga nakasakit sa atin. Sa misa, binubuklod ng Diyos ang buo niyang pamilya. Kaya isasantabi natin yung mga alitan, yung mga uh, pagkakasala, yung mga sama ng loob. Dahil magkakasama tayong tatanggap ng awa at biyaya ng Diyos. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ang Eukaristiya, ang pagkain na nagbibigay sa atin ng kalakasan upang daigin ang tukso at kasamaan. Kaya kapag dinarasal natin yung Ama Namin, bagamat kabisado na natin ito, sambitin natin mula sa puso. Dahil yung ating panalangin ay tunay na nagkakaroon ng kaganapan habang sinasambit natin iyon sa banal na misa. Bago natin iwan itong pagtalakay na ito, ay gusto ko ring uh, talakayin yung isang issue o kalituhan tungkol sa posture kapag dinarasal itong Ama Namin. Nakita na ba ninyo sa internet itong na pag dinarasal ang Our Father, ang pari lamang daw ang pwedeng nakalahad ang kamay. Yung mga hindi pari, yung mga altar server, at yung tayo nagsisimba, dapat ay nakadaop ang palad sa panalangin. Mali daw yung nakalahad ang kamay, mali daw yung magkakahawak ang kamay. Uh, yan po ay kumakalat sa internet. Pero ni minsan, hindi ko pa narinig na isang pari o isang obispo ang nagturo ng ganito.
Salamat at naglabas ang C B C P ng isang liham, isang circular na naglilinaw tungkol dito, no? Yung kanilang circular on the question as to whether the faithful are allowed to hold or raise hands during the Lord's Prayer in the Mass. At dito sinagot ng uh, Episcopal Commission on the Liturgy kung pwede ba o bawal yung maglahad ng kamay o kaya yung maghawak kamay. An- ano ang kanilang sagot? Pwede. Yung pare, sila ay nagdadasal ng Ama Namin, nakalahad ng kamay. Ang mga tao, pwede rin na nakalahad ang kamay. Siyempre, pwede rin naman na magkadaop ang palad. At pwede rin naman na magkahawak ang kamay. The faithful can do orans posture, joined hands, or holding each other's hands. Sabi pa ng na C B C P, let us respect the decision of the faithful on the gestures they take, whether raised or joined hands or holding each other's hands. So, pwede po, uh, pwedeng, pwede yung magkadaop ang palad, pwedeng nakalahad ang kamay, pwedeng magkakahawak ang kamay. Huwag tayo magpaniwala sa internet dahil ang internet po ay hindi liturgist. Ang ating papakinggan ay yung ating Episcopal Commission on the Liturgy at ito yung kanilang itinuro. Pagkatapos ng Ama Namin, inaanyayahan tayong maghanda para makipag-isa kay Kristo at makipag-isa sa kapwa. Ginagawa natin ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapayapaan.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Nakikipagkasundo tayo sa ating mga kapatid bago tayo makipag-isa kay Kristo sa banal na komunyon. Ito ang diwa ng koinonia na napag-aralan natin noon pang uh, session number two. Naalala ba ninyo? Ang kapayapaan ay ating ibinabahagi. Yung kapayapaan na ating binabahagi ay hindi lamang kawalan ng kaguluhan, kundi kapayapaan ni Kristo. Ito yung kapayapaan na hindi pwedeng makuha sa atin dahil kapayapaan ng kalooban na nagmumula sa pananahan sa pananahan ng Diyos sa ating puso at isipan. Kahit maraming problema, payapa tayo. Kahit may kaunting takot, payapa tayo. Bakit? Dahil taglay natin si Jesus sa ating puso. Kahit mayroong galit, kahit may sama ng loob, payapa nating ibabahagi ang kapatawaran sa ating kapwa. Bakit? Dahil si Jesus ay nananahan sa ating puso at siya ang dapat maghari sa ating mga sinasabi at ginagawa. Pagkatapos ay merong tatlong magaganap sa misa. Una, hahatiin ng pari yung ostya. Ang kilos na ito ni Jesus, yung pag paghahati-hati ng tinapay, ay tumatak sa mga alagad. Kaya naman, bago pa tinawag na Eukaristiya o banal na misa itong pagdiriwang, ang tawag nila dito ay paghahati-hati ng tinapay. Ipinapakita nito na iisa ang tinapay na ating pinagsasaluhan, si Jesus. At ang buong simbahan ay makikinabang sa pamamagitan ng paghahati-hati ng tinapay na iyon. Ikalawang kilos ay ihahalo yung kapirasong ostya doon sa dugo. Ipinapakita nito na ang tatanggapin natin ay katawan at dugo ng Panginoong muling nabuhay. Hindi na muling maipaghihiwalay yung katawan at dugo ni Jesus dahil nabuhay na siyang mag-uli. Kaya sa ating pagkukomunyon, kahit na ang tinanggap natin ay yung tinapay lamang o yung alak lamang, ang ating tinatanggap ay ang kabuuan ni Jesus na muling nabuhay. Ikatlo ay Yung uh, pag-awit ng Kordero ng Diyos. Habang ginagawa ng pari ang paghahati-hati at paghahalo, dinadasal o inaawit ang Kordero ng Diyos. Paulit-ulit, Kordero ng Diyos. Katulad ng pagsamba sa langit na natunghayan ni San Juan doon sa Aklat ng Pahayag. Naniniwala tayo na ang pag-aalay ng Kordero ng Diyos na ating pagsasaluhan ay magdudulot ng kapatawaran, ng kasalanan at pagkamit ng kapayapaan. Pagkatapos, ipapahayag ito ng pari.
Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Dadalo tayo sa isang piging, sa isang kasalan. Yung kasalan ng Kordero na ikinuwento ni San Juan doon sa Aklat ng Pahayag. At hindi tayo inaanyayahan para dumalo bilang mga bisita. Inaanyayahan tayo na dumalo bilang ikakasal sa Kordero ng Diyos. At yung kasal na yon ay magaganap dito sa susunod na bahagi, yung ating pakikinabang. Ikakasal tayo sa Panginoong Hesus sa pagtanggap natin ng banal na komunyon. Ang katawan ni Jesus at ang ating katawan ay magiging isang katawan. Si Jesus ay titira sa ating katawan at tayo naman ay titira sa puso ni Jesus. At magkakaroon tayo ng buhay. Hindi, ma- hindi mababaw na buhay na sapat ng may pulso at humihinga, kundi buhay na ganap dahil taglay natin sa ating katauhan si Jesus. Sana ay batid natin ito sa ating pagtanggap ng komunyon na si Jesus mismo, siya ang walang katulad na biyaya na ating tinatanggap sa banal na misa. Pagbalik natin sa upuan pagkatapos tumanggap ng komunyon, tumahimik tayo. Damhin natin ang sarap ng presensya ng Diyos na hindi lamang nasa ating harapan, kundi ngayon ay nasa ating katawan. Ang pag-ibig ng Diyos ay lubos nating nakamit dahil ikinasal na tayo sa Diyos. Tayo at ang Diyos ay iisang katawan.
Sa labas ng misa, uh, lumalapit tayo doon sa, sa tabernakulo dahil nilalaman niyon ang katawan ni Jesus. Pero pagkatapos ng komunyon, tayo na mismo ang nagiging buhay na tabernakulo dahil ang katawan ni Jesus ay nasa loob ng ating katawan. Kaya hindi na tayo man- mananalangin doon sa malayong tabernakulo. Mananalangin tayo sa puso, mula sa puso, at patuon sa ating puso na pinanananahan ng ating Panginoong Jesus. Napaka-espesyal noong sandaling ng tahimik na pananala- pananalangin pagkatapos na tayo ay makapagkomunyon, pagkatapos ng ating kasal sa Kordero ng Diyos. Tinatapos ang pagdiriwang sa pagbabasbas.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Humayo kayong taglay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran.
Salamat sa Diyos.
Binati ulit tayo, sumainyo ang Panginoon. Alam na natin, pag binati tayo ng ganon, may misyon. Kaya tayo nga ay pahahayuin. Natapos na ang misa, pero magsisimula naman ang ating misyon bilang katawang mistiko ni Jesus. Ang ugat ng salitang misa ay misyo, na ang ibig sabihin ay pinadala. Ito rin yung ugat ng salitang misyon. No? Ang misyon, mga ipinadala. Tayo ay mga ipinadala rin, pinahayo, isinugo. Kaya ang misa sa loob ng simbahan, natapos na. Ang misa, ang misyon, sa labas ng simbahan, siya naman ang magsisimula. Tapos na ang ating paglalakbay sa mga bahagi ng banal na misa. Sana ay makatulong ang ating mga napag-aralan para mas maging buhay at makahulugan ang ating pagsisimba. Sa huli nating session ay palalalimin natin yung ating pag-unawa sa tunay na presensya ng Diyos at doon sa parusiya, yung kanyang pagbabalik. Hinihintay kasi natin sa katapusan ng panahon yung pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. Pero sa tuwing tayo ay magsisimba, Siya ay nagbalik na. Higit pa natin itong palalalimin at uunawain sa pagpapatuloy ng Lakbay Misa, ang Biblia at ang Misa.